Hello one by one! For today's video, naimbitahan tayo sa grand opening ng Warm D'lights na located sa Angeles City. Medyo ginabi nga kami ni Habi dito. May pinuntahan pa kasi kaming event sa Clark. Pagkatapos doon, tuloy-tuloy na kami dito sa grand opening ng Warm D'lights. Sayang lang at hindi na rin namin naabutan yung Dragon Dance. Pero buti na lang yung live band na abutan pa namin. Exact location nga pala ng Warm D'lights ay sa Nepo Center, Angeles City. Likod lang siya ng McDonald's Nepo. Siya nga pala si Miss Ethel, the lady behind the delicious foods of Warm D'lights. Kung naghahanap kayo ng foreign food like beef and chicken biryani, pani puri, kebabs, spring rolls, chamay fruits, available sila dito. Meron din silang iba't ibang drinks and other refreshments. Available din yung mga Milky Mojacos nila. Alam nyo ba, kahit wala pang physical store ang Warm D'lights, nag-a-avail na ako ng kanilang mga food. Naging reseller pa ako ng mga Milky Mojacos nila. Kaya naman ngayong grand opening ng physical store nila, hindi ko pinalagpas yung opportunity na makapunta kami ni Habi dito. Habang hinihintay nga namin yung mga orders namin, nagkukwentuhan muna kami ni Habi. At the same time, nakikinig din dito sa live band. At dahil medyo dumarami na rin yung tao, nag-decide kami na i-take out na lang yung mga orders namin. Pagka-uwi naman namin, agad din namin binuksan yung mga pinamili namin. Dito pa lang super excited na akong kumain. At nagpalit talaga kami kumain dahil dito. And for the taste test, tara na! Kain na po tayo! Una kong kinuha itong pani puri dahil first time ko na kumain ito, sobrang curious ako sa lasa niya. At besh, hindi ako na-disappoint. Nagustuhan ko siya. Pero mas masarap siguro sila kung crispy pa sila. Medyo lumambot na kasi sila dahil inuwi pa namin sila. Pero masarap pa din sila. Si Habi naman, itong mga fresh spring rolls, yung una niyang tinikman. True to its name nga daw. Talaga namang freshly made sila. Kahit ako, Diyos mio Marimar, talagang inubos ko yung isang pares. Super sarap din ang dressing nila. For me, mas masarap yung pinaghalo ko, yung vinaigrette at yung parang sesame sauce. Dito pa lang, sobrang solved na kami ni Habi. Tapos, hindi na nakapagpigil pa si Habi dun sa beef biryani. Inunahan niya na ako mag-taste test. Sabi ni Habi, masarap daw. Syempre tayo, titikman din natin kung talagang legit na masarap. First time din namin kumain nito. At mga besh, legit nga siya. Hindi siya nakakasawa, mauubos ko yung isang ganito. Tama lang din yung spiciness niya. May natira pang isang pani puri kaya inubos ko na rin. Sa drinks nga pala, in-order ko iced latte. Sa mga gusto ng creamy at sweet latte, pwede to sa inyo. I-rate ko siya ng eight over ten. Ako, mas hinahanap ko yung bitterness ng kape. Dito naman tayo sa in-order ni Habi. Ay besh, sobrang bet ko to. Nabigla ako dito, promise. Pati si Habi, sobrang bet niya din to. Napaka-refreshing niya. Super sarap. Ito nga pala yung iced peach fruit tea. Perfect combination sila ng biryani. And lastly, itong mga Milky Mojacos. Dahil nga gusto ko mainit sila, ininit ko muna sila sa oven toaster. Kaso medyo nasunog naman sila.
Dahil natikman ko na rin sila dati at naging reseller din ako. Sasabihin ko talaga sa inyo na masarap sila. Ganyan nga pala yung loob nila. Sobrang siksik yung palaman. Ube, cheese yung palaman niya. Tapos meron din namang cheese lang. Parehong masarap pero mas bet ko yung ube cheese. Si Habi hindi iniwan yung beef biryani. Tingnan nyo naman siya. Sobrang nagustuhan din niya yung mga in-order namin. Kahit magti ten p m na, for the kain talaga kami. At tingnan nyo naman si Mutsarap. Itong mga tirang Mojaco Bites para kay mother-in-law to. Kung cravings nyo ay Indian at other Asian food, punta na kayo sa Warm D'lights. Open sila from twelve noon to twelve midnight. A must try and affordable food store. That's all. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!